Nakakita ng isang leader ng samahan na nagpapablock lang miyembro? Only in M C G I. M C G I knows. Tamang-tama. Yung mga ano nila, hashtag, M C G I knows. Saan ka makakakita ng ganun? Sadly, hindi po yung Brad Daniel na na pinagbilinan ni Brad Eli sa kapatiran yung Brad Daniel ngayon. Yun po yung masaklap na katotohanan. Napakaraming mga kapatid na matutuwid, na gumugol ng dekadekada, hindi lang sampung taon, isang dekada, dal- dalawampung taon, dalawang dekada, tatlumpung taon, tatlong dekada sa iglesia. Marami, marami po. Kaya lang po, uh, ayaw po nilang magpa-mention kasi natatakot po sila kagaya po ng ginawa sa akin, kina-character assassinate po ako. Tandaan po ninyo, character assassination is another form of, of killing which is worse than physical killing. Bakit ayaw mo pang lumayas sa koya mo? Sino pong sinasabihan nyo, Alvin Manuel? Uh, kung, hindi ko po alam kung sinong ano sinasabihan po ninyo. Alam nyo po, pabayaan nyo po. Ako, yung mga kapatid na nagme-message sa akin, sabi ko, ang sinasabi ko lang, if you think na you, you will become, you still become a better person if you will remain inside M C G I, fine lang yan, okay lang yan. Basta ang masasabi ko lang sa'yo, sa inyo, sabi ko, yung perang pinagpapaguran nyo, i-focus nyo na lang sa pamilya ninyo. <clears throat> Bro, ask, ask lang po, san po ninyo narinig yung sinabi ninyong linyahan ng sugo po yung manggagawa po na nanonood po sa inyo nung nakaraan live po ninyo, ask po, salamat. Shout out po sa nakakara, naka, na nakaraang live po ninyo. Di ko po maintindihan yung tanong nyo, bro, sa totoo lang. Brad J R Badong, ano stand mo sa uh, away ni K D R at Yuli? Madalas may imaginary enemy si K D R kada paksa niya. Ah, uh, hindi ko po away yan. Sabi nyo nga po, away ni K D R at Yuli. So I cannot answer that dahil hindi ko naman po away yan. I only can answer sa sarili ko po. Bro, makapasok po ba, nakapasok po ba, yun siguro yung tanong niya. Bro, nakapasok po ba kayo sa Area fifty-two? Opo, meron po akong picture doon.
Tad, unfriend Mayang Glenn, Manalaysay ayan, Magbanteya King M C G I yan, Pangguluyayan. Bahala po sila. Eh kung yun po yung utos sa kanila i-block na, dapat number one yung ano, hindi sumusunod kay Daniel Razon. Diba sabi nga ni Daniel Razon, i-block kung masama. Kung masama ako, block mo ko, Glenn, wag kang ano dito. Diba? Eh, ikaw mismo suwail ka pala kay Daniel Razon na kinikilala mo sugo eh. I listen to the T G gathering. Grabe na talaga doon. Sobrang babaw nung point tas nakakalugaw daw ng utak, sabi ni Brad, sabi ni Brad Josel. Alam niyo po, uh, meron mga bagay lang po na hindi ko po ano masasabi po sa inyo. Pero let us all pray na merong mga K N P manindigan. Hanggat wala pong mga K N P naninin-, maninindigan sa katwiran, sa panig ng Diyos, hindi na po sasamahan po ng Diyos ang samahan po na yan. Sadly, yun po, kung papanong nilayasan at itinakwil ng Diyos ang bayang kanyang inibig, yung bayang Israel, ganyan din po ang mangyayari sa ano. Kaya nga po, napahiya na sila hanggang ngayon, napapahiya. Walang kapayapaan. Kaya ano, yung pong mga lingkod ng Diyos, mapagpayapa po yun. Biruin mo, sinasabi mo mangangaral ka ng Diyos, dapat mapagpayapa ka number one. Pero anong gina- ginawa mo? Pinag-aaway-away mo ngayon yung mga miyembro mo. Biro mo, merong umiiyak sa akin na, na nag-voice message na kapatid. Bro, alam nyo po, ano, ang sakit po nung ano nangyari sa amin. Ah, uh, ang sakit po nung nangyari sa amin ng misis ko, sabi niya ganyan. Hindi ko po ma- matagal na po kaming mag-asawa, tapos dahil panatiko po yung misis ko, uh, masyado na po siyang nabulag ni Daniel Razon. Wala na po siyang katwirang pinapakinggan. Kahit